So ayun na nga ang chika. For this video, samahan niyo akong magluto sa isa sa mga bihira kong lutuin na dish, ang sinigang na baka sa bayabas. For our ingredients, meron tayong 1/4 na baka. Para sa ating gulay, meron tayong sibuyas, kamatis, bayabas, siling pansigang, patola, talbos ng kamote at pampalasa natin is salt and pepper at patis. So first things first, papakuluan natin yung ating baka hanggang sa lumambot at since wala tayong pressure cooker, it may take around 45 minutes to an hour. And as always, gumagamit tayo ng hugas bigas para mas masarap ang ating sabaw. So after 45 minutes, inilagay ko na yung ating bayabas para pakuluan for 5 minutes. So after 5 minutes, hanguin ang bayabas at ihiwalay ang buto sa laman. So what I do, minamash ko yung laman and then binabalik ko sa sabaw. Yung buto naman, kinakatas ko by using a strainer and then dinidiscard ko na. So final step is timplahan and then ilagay na lahat ng gulay and then isimmer lang for around 1 minute, okay na yan, patay na ang apoy. And by the way, if you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, at kung di ka pa nakasubscribe or follow, it's Allen Laurenciano on Facebook and Allen and RC channel here on YouTube. And that's it. Thank you for watching our video. See you on our next recipe. Kain po!